Hello minasan! So ito na pala yung mga gamit na ilalagay ko sa Balikbayan box para ipadala ko sa Pilipinas. First time ko pala magpadala ng Balikbayan box sa Pilipinas. Kaya sobrang excited ako na maipadala to sa pamilya ko sa Pinas. Nung nasa Taiwan ako, hindi kasi ako nakapagpadala ng Balikbayan box. Wala kasi akong day off doon at sobrang higpit ng alaga ko. Kaya hindi ako pinapayagang lumabas na ako lang mag-isa. Lumalabas lang ako kapag nagtatapon ng basura. Pero may kasama ako na nagtatrabaho sa factory ng employer ko. Kaya hindi rin ako nagtagal at one year and six months lang ako nagtatrabaho doon. Three years pala ang contract ko doon at one year and six months lang tinapos ko. Dahil hindi ko na kinaya ang ugali ng alaga ko. Kaya pagka-uwi ko ng Pilipinas ay sobrang payat ko. Balik tayo dito sa Balikbayan box na inaayos ko. Itong mga damit na ito pala ay galing kay Kayo at sa kapatid niya dahil itong mga size ng damit na ito ay hindi na magkasya or sobrang laki kay Kayo kaya ipapadala ko na lang sa Pilipinas at hindi, hindi rin naman niya sinusuot. Kaya mostly dito ay bagong-bago pa at may mga tag pa. Pati mga pinaglumaan kong damit ay pinadala ko na rin. Yung ibang gamit dito, binili ko ng isang araw lang dahil nagmamadali ako or nagmamadali kami na mapuno tong box na to dahil sobrang, sobrang laki ng box ito, mahirap siyang punuin ng maraming gamit. Maraming shops ang pinuntahan namin para makabili ako ng mga gamit para dito sa box. Kaya nagpapasalamat ako sa brother-in-law ko dahil nag-effort siya at sinuportahan din niya ako. Since wala kami sariling sasakyan, yung brother-in-law ko, dinadrive niya kami sa mga shops na gusto kong puntahan. Sobrang supportive din ni Kayo dito dahil si Kayo at first, siya yung unang nakaisip una na magpadala ko ng box ng mga gamit para sa Pilipinas. That time nung sinabi niya, wala pa akong plano dahil wala pa akong masyadong ipon at may problema pa dun sa Pilipinas. Kaya wala pa akong enough budget para ilagay o ipambili ng mga gamit. At ang sabi naman niya ay walang problema dahil tutulungan naman niya ako para bumili ng mga gamit na ipapadala ko. Kaya nagdesisyon agad ako na umorder ng box sa L B C. Pero that time ay wala pa kaming plano na lumipat ng trabaho, lumipat ng lugar. Maraming beses na namin plinano na lumipat ng trabaho at lumipat ng lugar, pero hindi matuloy-tuloy. At pagka-receive ko ng box ay timing naman na may nakita akong malilipatan na trabaho. Kaya nung nakapagdesisyon na kami na lumipat na kami ng trabaho, ay minamadali ko na ang pagbili ng mga gamit para mailagay ko dito sa box. Nung time nga na bumili ako ng mga gamit ay sobrang stress ko dahil kulang na kulang yung pambili ko. Nahihiya rin ako kay Kayo na humingi ng pera para pandagdag sa pambili ng mga gamit. Kaya hinahayaan ko na lang siya na magkusa siyang bumili ng mga gamit para pandagdag dito. Nakalimang shops ata kami ng pinuntahan. Iba kasi yung shops na binilhan ko na sapatos, mga bags, mga snacks, mga chocolates at iba pa. Kaya nahihiya na rin ako sa brother-in-law ko dahil punong-puno na yung sasakyan na ng mga gamit na binili ko. Dahil kailangan kong bilhin sa loob ng isang araw lang para hindi na kami makadisturbo sa kanya.
Pero yung brother-in-law ko ay sobrang bait naman, always on the go naman siya. Dahil nga inisip niya na wala kami sasakyan, kaya lagi siya nandyan para ipag-drive kami kung may gusto kaming puntahan. Wala namang problema sa kanya, kaso nahihiya lang talaga kami. Itong mga damit ko pala, hindi ko pa nasusuot yung iba. Binili ko pa to sa Manila noong kasagsagan ng pandemic dahil doon kami nakatira ng ilang years. Yung iba naman ay ilang beses ko lang nasuot, kaya pinadala ko na lang sa Pilipinas para mabawasan din yung mga gamit ko. Itong mga bags pala ay nabili ko lang sa ukay-ukay kaya sobrang mura doon. Nung nagbayad na nga ako ay parang na-shock yung cashier sa sobrang dami na binili ko. Marami pa sana akong gustong bilhin doon kaso binabudget ko yung pera ko para magkakasya pa siya para sa iba pang mga gamit na bibilhin ko. Nakaka-stress pala kapag nagpapabalikbayan box ka. Kaya kailangan paunti-unti ang pagbili mo ng mga gamit para hindi ka malakihan sa gastos. Buti na lang at may alakansya ako at iniipon ko yung mga coins ko. Malaking tulong na din para hindi mabigat masyado sa bulsa. Nung inayos ko pala to ay ini-imagine ko na kung anong reaksyon ng family ko kapag na-receive nila tong box. Lalo na yung mga bata kasi maraming Japanese snacks ang pinadala ko. Parang ako pa ata yung mas excited para sa kanila. Alam ko kasi yung feeling kapag nakatanggap ng mga gamit lalo na pag galing sa abroad. Dahil yung mga kapitbahay namin ay halos nagtatrabaho sa abroad. Kaya nung bata kami ay every year kami nakakatanggap ng chocolate sa sabon. Kahit yung mga gamit ay nabibili lang sa Pilipinas pero iba pa rin yung feeling pag galing abroad. Nung time na yun ay hindi rin kasi namin afford yung brand ng mga chocolates like Toblerone, Hershey's, Kisses, M and M at iba pa. Kaya abot langit ang saya namin kapag nakatikim kami ng chocolates galing sa abroad. Alam mo naman kapag bata pa, diba? Yung mga binibili ko palang mga snacks ay yung hindi nakikita sa Pilipinas o hindi nabibili sa mga shops doon. Nagpadala rin ako ng maraming tea dahil request to ng kapatid ko. Sobrang sarap kasi ng mga tea dito at maraming mga iba't ibang klaseng Japanese tea dito. Gusto ko sana bumili pa ng maraming instant ramen kaso baka yun na lang yung araw-arawin nilang uulamin at hindi rin siya healthy. Nakalimutan ko palang bumili ng mga canned goods para matikman din nila yung mga dilata dito. Dahil sa hindi ko na alam kung ano pang idadagdag kong mga gamit para dito sa box, kaya nakalimutan ko na yung mga gusto ko pa sanang bilhin. Worried pa nga ako dito kasi akala ko hindi na siya magkasya sa box kaso kulang pa pala. So ito na pala lahat ng mga gamit na nailagay ko sa box. Kunting-kunti na lang at mapupuno ko na rin to. Excited na ako na maipadala to. Hanggang dito na lang muna, matane.